Good morning mga mi! Mamimili nga lang kami ng kaunti ni Dada, pandagdag sa tindahan at sa bahay na rin. Kami nga lang muna at ang mga bata ay nasa school. Fast forward at mga ilang minuto nga ay nandito na nga kami. Dumiretso nga muna kami dito sa ulam section. Bibili nga rin kami ng giniling dahil matagal-tagal namin itong nauulam. Ang gusto nga namin ni Dada ay gawing Shanghai. At pupunta naman kami sa kabila at mamimili na nga kami ng ibang kailangan. Tara't samahan nyo kami. At nagpasabay na nga rin si Bunso na bumili kami ng electric pan para sa kanilang room. Si Bunso kasi ang treasurer sa kanilang room. At ito nga yung napili namin at pinatesting na nga namin kung malakas. At pagkatapos nga ni Dada ay ako naman. Okay naman siya at malakas din. Habang ang nagpapahangin ay inaayos-ayos ko nga muna yung buhok ko dyan. At fast forward, pagkatapos nga namin ay pumunta naman kami sa bilihan ng pagkain ng mga baboy. At dumaan nga rin kami sa palengke at bumili rin kami ng mga gulay. At pagkatapos nga ay umuwi na nga rin kami. At yan lang muna. Salamat sa panonood. God bless!